Mainit ang naging pagtanggap ng bisitahin ng Director ng Police Community Relations, Police Major General Edgar Alan Omas Okubo, ang tanggapan ng Misamis Occidental Police Provincial Office dito sa Camp Major Lucas Naranjo, Lower Lamac, Oroquieta City. Buong lakas na sumalubong sa ating panauhing pandangal ang matataas na opisyalis ng probinsya magmula kay Governor Henry Sevilla Oaminal, Mayor of Sinacab, Honorable Andelio Lood, Mayor of Calamba, Honorable June Villanueva, Mayor of Lopez Jaena, Honorable Pinky Gutierrez, Mayor of Plaridel, Honorable Gadwin Handumon, Mayor of Baliangao, Honorable Hanea Yap Chiong, at ang Mayor ng Oroquieta, Honorable Lemuel Mayrick Acosta. Kasama din natin ang ating Acting Provincial Director, Police Colonel Dwight D. Monato. Tinalakay sa kanilang naging pagpupulong kung ano-ano ang mga banta sa lalawigan at kung paano pa nito mapapalakas ang peace and order sa pakikipagtulungan ng iba't ibang miyembro ng komunidad. Isa din sa kanilang binigyang pansin ang mga P C R activities na kung saan kanilang naipakita kung paano napagtatagumpayan ang malayang partisipasyon sa pagitan ng kapulisan at ng mamamayan. Bilang ama ng Police Community Relations, kanyang sinusulong ang mabilis at tamang aksyon tungo sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan na kung saan kanya ngang ibinida ang programang nagpakita ng tunay na pagbabago sa mga liblib na barangay sa buong bansa. Ang R P S B o Revitalized Pulis sa Barangay. Sa mga sumunod na kaganapan, atin namang tunghayan ang isa sa mga pinagmamalaking proyekto na tinututukan ng kasalukuyang administrasyon sa ilalim ng pamumuno ni President Ferdinand Romualdez Marcos Junior, ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program or four P H. Ito'y para matugunan ang napakalaking backlog sa pabahay sa ating bansa na umabot na sa six point five million. Base yan sa datos ng Department of Human Settlements and Urban Development. Simula Oktubre noong nakaraang taon, ang programa ng four P H ay may mga isinasagawa ng mga proyekto sa ilang mga lokasyon. Ilan nga dito ay ang Pampanga, Misamis Oriental, Davao, Tarlac, Tanauan, Batangas, Santa Mesa, at Tondo sa Maynila. At ngayong araw, pag-asa ng bagong tahanan ang nakaabang sa mga taga-Misamis Occidental. Dahil yan sa pagsisimula ng konstruksyon ng Pambansang Pabahay Program dito sa Calamba, Misamis Occidental na siyang pinangunahan ni Governor Henry Sevilla Oaminal, Mayor Luisito Villanueva, Director for Police Community Relations, Police Major General Edgar Alan Omas Okubo, At ng Region ten, Department of Human Settlements and Urban Development, Regional Director Ariel Abragan. Project sa Calamba, Misamis Occidental. Ang one point ten bilyong proyektong pabahay na ito na kilala bilang Green Hills Village, isang tanglaw ng pag-asa at pagunlad para sa mga mamamayan ng Misamis Occidental. Magbibigay ito ng seven hundred forty-five na abot kayang condominium units. Ito'y limang gusali na may anim na palapag, na may mga amenities upang matiyak na ang mga pamilya ng Calabanon at Misamisnon ay magkakaroon ng access sa disenteng pabahay. Ang makasaysayang pangyayaring ito ay isang tagumpay ng administrasyon. Sa walang humpay nitong pagsisikap na pagsilbihan ang mga tao at pagandahin ang kanilang buhay tungo sa bagong Pilipinas. Ilan pa sa mga aktibidad ni General OKUBO ang pagbisita sa mga opisina ng mga alkalde ng lalawigan upang magbigay kortesiya at pasasalamat sa mainit at taos-pusong pagtanggap. Kanya ding binisita ang lugar ng kanyang unang assignment, ang four sixty-sixth Mobile Force Company na nooy nasa ilalim pa ng Police Regional Office nine.